Sige, galaw natin yung...
Ay, ayun, la, la, la. Ayun, no. Marami nagliparan sa ibabaw. Ano yung lumilipad? Nakita mo yung lumilipad, Magiting?
Kita ko ba?
Bro, ay bro.
Ha?
Ano naman?
Wala ko lungagan na po bro.
Hindi, hindi.
Anong
Himuon man ako nagkuan ba?
Ha?
Abuhan.
Abuhan?
Oh.
Unsa man dinhi sugangan?
Gangan din bro.
Anak na bro.
Sugangan wala to.
Di na ako napailabtan.
Wag daw galawin, Magiting.
Naan ba? Naan ha?
Ayaw lagi.
Ha?
Ayaw ba kay mo ko naglungagan mo god.
Pilimon ba? Hindi mo naman sinabi kanina na sugangan pala yan.
Dili bro, may laman yan. Pero hindi pwede yun eh, paano kay pang ano ko yan.
Umuwi na kami galing kay Pilimon pero babalik kami doon dahil plano namin na kunin yung bato ni Pilimon. Kunin namin yun. So ngayon natutulog na si Pilimon. Sinabi namin sa kanya na uwi na kami pero babalik kami doon para kunin yung bato ni Pilimon na tinatago niya. Baka may laman yun. So nandun si Makiting. Ano? Yung maka-explore. Bro. Tulog na kaya yun si Pilimon, bro? Kanina pa tayo umalis.
Kasi pagod na pagod yung Pilimon.
Pagod na pagod yun.
Hindi yan makaano.
Paano natin dadalhin yung bato? Mabigat yun.
Hindi natin dadalhin.
Lah.
Bibiakin natin.
Yung si Pilimon tulog na pero yung mga aso niya gising.
Buhay pa. Nagising pa.
<laughs> Paano natin ano bang gagawin?
Ay.
Uy, la.
Hindi.
Ano man to?
Kuan manghak.
Ha?
Manghak.
Ano man to, wakwak to?
Dili bro. Langgam. Langgam.
Langgam ra, langgam ra to?
Bro.
Ano, yung sinasabi nilang pungat. Bro, paano ba natin hindi natin mabuhat yun? Anong gagawin natin dun?
Bibiakin natin.
Biyakin natin?
Biakin natin.
Yung bato?
Baka ano ba, baka may laman.
Sana hindi ano si Pilimon no, magising. Sige, tara. So,
Bro.
Puti kamay na may wakwak bay. Na may wakwak. May wakwak mga ka-explore. Malakas, alakas ng tinig ng pungak.
Bato bro.
Ha?
Batak na si Pilimon.
Gising pa. Gising pa si Pilimon, bro.
Ha?
Gising pa.
Di natin yan makuha.
Ha?
Di natin yan makuha. Gising pa man si Pilimon.
Ah, sige, yung bag din.
Ha?
Kinsa na?
Kamera ni Pilimon.
Ay, bro.
Balik ni Kadyot.
Ano ba, bro?
Balik na no?
Balik rami ba namin nakalimtan si Kuan si Mangkiting.
Gado rin dapita, bro. Dagang nga maningog. Pilok, bro.
Biyakin mo, biyakin mo.
Oy! Ayaw! Ayaw, magpitay!
Bilisan, bilisan mo, bilisan mo.
Bro!
Ang tigas.
Biyakin, biyakin mo.
Bro! Ayaw, bro!
Biyakin mo, biyakin mo.
Nagalit si Pilimon.
Ha?
Nagagalit.
Bro!
Gagalit si Pilimon.
Bro! Ayaw, bro!
Ha?
Ano naman?
Wala ko'y lungagan na po, bro!
Ha?
Wala ko'y lungagan.
Hindi, hindi.
Anong
Simuon man ako nagkuan ba?
Ha?
Abuhan.
Abuhan?
Oh.
Unsa man dinhi sugangan?
Sugangan din bro.
Sungagan ako na, bro.
<laughs> Sugangan wala to.
Sungagan ako na, bro. Nanay sulod pero dili na ko napahilabtan. Di na ako napahilabtan.
Wag daw galawin Mangkiting.
Naan ba? Naan ha?
Ayaw lagi.
Ha?
Ayaw ba kay mo ko naglungagan mo god.
Sugangan man na, bro.
Angan din bro.
Mauding iyang gisip tina sugangan man day na. <laughs> Yung batong yan, diyan pala nagluluto. Ginagamit pala yan sa pagluluto, bro. Diyan ni ano, nilagay yung kaldero.
Oh my God.
Ganon pala. Ikaw Pilimon ba hindi mo naman sinabi
Hindi mo
Dili.
kanina na sugangan pala yan.
Dili, bro. May laman yan pero hindi pwede yun eh, paano kay pang ano ko yan? Pang lutuan ba?
Eh, akala namin wala nang ano yan, wala nang hindi mo na ginagamit. Kaya gusto namin biyakin sana.
Ginagamit ko yan. Ayaw. Luhi ka.
Sugangan pala yan.
Oh, hindi pwede na. Ay, lungagan man ako na.
Oo ba?
Angan pala bro. Ikaw.
Lungagan ako, nakuhaan ninyo na sa gawas pero unsaon man nga di man na pwede kay ako man ang lutuanan. Wa na ba oh, makita ninyo diri oh, wala na laing bato, layo kayo.
Mao.
Mao di. Sus, kawawa.
Kung na naisulod, away, problema na akong naisulod kay mo. Ano dahil tungaon na to. Ay,
Kawawa naman si Pilimon, bro. Pag biniyak, biniyak natin yan, wala na siyang magagamit sa pagluluto.
wa mo ko'y bato diri in taon oy.
Oo nga bro.
<laughs> Wala.
Wa tayong tulutuan.
So yun, nakiusap si Pilimon no, na huwag biyakin kasi wala nang ibang bato dito.
Kasi dito sa bundok bro, wala namang ibang bato dito. Mayroong bato pero yung yung patay, ano yan?
Malaki. Patay?
Malaki.
Hindi, yung patay, yung patay ba?
Patay ba, patay? Ano yan? Hindi yan yung patay, ano yan? Hindi yan matibay na bato.
Oo. Mm. Mga
Kaya pala, saan ba yung mga kasama dyan? Yun pala, eh, ito mangkiting, ito pala yung, ito yun, ito yung mga kasama niya.
Hmm, kaya pala bro.
Dito pala, ginagamit pala sa pagluluto itong bato. To, akala namin Pilimon, may laman to.
Kaya pala bro.
Di.
Kaya mo itinabi.
Dili, di ba mayroon namoy nakuha ane ng sa kilid niya pero dili na ko ipabuak na bro.
Wag bro. Oh, oh. Dili ni dindi mo.
Okay, ako mo nang lungagan gud.
Sinimula na. Oh, iya mo natipak na sinimula ni Mangkiting na di.
Ako na ipabuak.
Hmm?
Ako na ipabuak pero sa sunod na kanang nana ko'y abuhan.
<laughs>
<laughs> Wala mo ko'y abuhan bro.
Ibigay daw to ni Pilimon, no? Ibigay daw to niyang bato basta meron na siyang ano Tagalog sa abuhan bro.
Bro.
Ah, ano bang tawag sa abuhan?
Ang Tagalog sa buwan? Sunggangan, sungagan.
Yung
Tigangan.
<laughs> sa may Tagalog sa abuhan.
Tigangan yan.
Ha?
Tigangan.
Tigang
Oh, hindi man yung abuhan. Ang sa abuhan sa Bisaya yun.
yung ano ba ano ha? Tigangan?
Oh.
Basta yung kung saan nagluluto, yung pinagsisindihan ng apoy, yun yung abuhan.
Tigangan gani no. Yung tigangan.
Singa, singa, sayangan, ha?
Yung kung saan nagsasaing. Yan yung abuhan, yung abuhan, yung
Ah, iba man yung sa iya ka saing. Iba yun.
abuhan ba, yung kung saan ka nagluluto na ginagamit mo ay kahoy.
Bato.
Kahoy ba? Yun yung abo. Kasi kaya tinatawag na abo kasi yung maraming abo ba to dahil kahoy yung ginamit kaya abuhan.
Abuhan.
O may abo ba, may abo. Kaya pala ayaw ni Pilimon na kunin namin kasi lutuan pala. Puti ka ba ito si Pilimon? Oh?
Limon.
Ito mga explore. Oh. Ito yung ginagamit ni Pilimon.
Nakikita mo yung may bato dyan na may baliti.
Ay, oh, may bato dyan, Pilimon.
Lah, wala ko kakita bay.
Yung malaking bato na may balit.
Hmm?
May nakita kami dyan.
Ay kanang nay bato dia nga nara ba nay balete bay?
May nakikita kami dyan. Taas.
Oh, nasa, kuan, nasa tunga sa dalan.
Nanay balete.
Punta natin, Timon.
Ha?
Punta natin.
Unsaon na to?
Ay, tanawon na to.
Ha?
Tanawon. Dalam bara.
Basin
<laughs> Ala, parang
nagalit sila bro pag
malaking operasyon na itong gagawin natin ah.
Wala.
Magdadala tayo ng bara.
Hindi. Yan ang, baka yan ang kasi may busis, bi.
May ano, ano yan, pukpukan.
May busis yung wakwak kanina. Nadinig mo yun, bro?
Narinig, ano yung boses ng, ang tapang ng boses ng kuwa kanina.
ay, hindi ko alam bro, natulog na ako.
Ha? Tulong na ka na?
Yun, nagpakawala sila.
Oh, ano, tingnan natin.
Tara bro.
Grabe yung bubuyog.
Pwede ka bang sumama sa amin, Pilimon?
Oh.
Para matingnan natin yung bato na yun.
Anong dalhin natin?
Yung bara.
Bara.
Biyakin ba talaga natin?
Na?
Biyakan natin?
Baka magalit ba ang may-ari no?
Di.
Mayroong baliti yan.
Hindi lang natin biyakin.
Yung may-ari.
Pero anuhin natin, tingnan, imbestigahan natin.
Sige, sige.
No, kung anong makikita natin doon sa batong yun. So ito ay, huwag kayong mga gatoy ha.
Ay, hindi. Hindi yan.
Hindi ito mga gat.
Oh, yung bubuyog lang mga gat.
Baka kasi anuhin, baka kasi mga rati ito, Pilimon ba, kung hindi siya mga gat.
Yan.
O manuntok, mangbaksing to.
Hindi yan mga gat. Yung lumilipad.
Yan no, meron pang putyukan na lumilipad dito.
Mga bro, ang daming mga ano yan, baka ito po yung
Yan, may malunggay si Pilimon dito.
may biglang boses ba na sobrang galit. Kaya ito po yung nagpakawala. May mga ligwan. May bubuyog.
Ano to bro? Hilbas to bro.
Hilbas yan bro.
Ito mga ka-explore, ito yung hilbas. Ito yung pinakamabisang gamot talaga kapag binubuog ka.
Hindi bro. Ah.
Ha? Pag
Ano sa Tagalog yung pasmo, bro?
pasmo? Ano ba yung pasmo? Ano ba Tagalog ng pasmo? Pasma? <laughs>
Ano? Grabe.
Oh, Tagalog pasma, pasmo, pasma yan. Oh, tambal ba to?
Oh.
Sa gamot to sa pasma?
Oo. Ito pang bata 'yon.
Ha?
Ito.
Gamot yan sa kalabo.
Kalabo. Ubo.
Kalabo.
Gamot to sa ubo.
Mm.
Yes, so may kalabo dito. Pero ano to bro?
Pasmo.
Itong hilbas bro. Mabisa tong gamot sa kapag binubuog ka.
Yun.
Sa buog ba buog?
Buog.
Oh.
Dugain lang yan.
Ay, iba man yung sa buog, bro.
Ha?
Iba yun.
Yung buog ba? Ito, ano to?
Pwede ba yun?
Oh, gini, gano to, pinipis-pisa to tapos yung ano ipatulo sa ano, sa tenga.
Pwede yan. Ito bro, tambal to sa ano bro, sa ano, sa ano ba, tambal to sa,
Magaling nga to ba, di ba?
oh, tambal to sa ano.
Gamot sa basta gamot. Siguradong may gamot yan kasi may kahoy yan eh. Ito yung pinakamabisang gamot sa sugat bro.
Ah, yan.
Oh, malunggay.
At saka ito po yung panglinis yan sa hilo bro.
Ha, panglinis ha.
Panglinis sa hilo at saka kalamunggay og kanang sibuyas daon og kuan bro, kanang nagbati, yun.
Hilo. Hilo.
Panggamot, no? Para gulay.
Pero hindi yun ang ano,
Tanglad. Grabe. Daming mga dito sa kay Pilimon, hindi ka talaga magugutom dito kasi maraming tanim.
Alam niyo guys, si Pilimon ay nag-share dito pero walang nakuha. Kaya yun.
Baka may nahukay ka na ditong ginto, Pilimon ha?
Wala.
Ano tong hukay na to?
Dito ko yung ano, kinunin yung mga bato.
Dito?
Para Yung abuhan.
Dito mo nakuha yon? Anong gagawin mo dito sa butas na to? Baka may Ha?
Wala lang. Ginabutas ko lang para magkunin ko ng bato.
Baka may nakuha ka na dito ha?
Wala.
Wala. Hindi nga. Baka meron ka na nakuha dito ha?
Akala nyo, mayroon akong kunin dito, hindi kayo bigyan. Bigyan kayo.
Oh.
Ano ba dyan siya kiting?
Ano yung Pilimon? Oh, makiting. So, wala daw nakuha si Pilimon dito kundi yung bato talaga na ginagawa yung sugangan. <laughs> Yun yung nakuha ni Pilimon. Grabe to makagawa ng delaying tactics eh.
Asang bato nga ingon ninyo?
Diya, may bato dyan.
Tabi, tabi, tabi.
Yung
Ay ate.
may naka ano na, ha?
Naman ay tawag ko na leg.
Ano yung tao?
Ano tao ni?
Anong klaseng tao? Yung taong maliit?
Oo.
Usapin mo, bro. Ha?
Ito ba? Ito?
Usapin mo.
Itong bato na to ba? Ayun, may baliti oh.
Nara yung kauban mo. Ano yung balite oh.
Ano sa tingin mo, Pilimon? May laman kaya itong ano, Pilimon?
Hmm? Tingnan mo. Mayroong baba.
Saan yung baba?
Hello, may baba bro.
Asa?
Kapag dito ka, oh. You know?
Ay, ito.
Hmm. Yung mata niyo.
Ito, yung bibig.
May bibig.
Hala.
Yung baba mo.
Ma-explore oh. Talagang may baba. Oh, mata. Dalawang mata. Baba. Ah, baba, bibig.
Hello? Parang ano bro?
Ito, ano, sagbot lang naman to.
Para siyang
Huwag niyo kunin yun dun sa kabila bro.
halimaw bro.
Ito yung baliti.
Hmm.
Ano sa tingin mo, Magiting? Anong, may napansin ka bang kakaiba dito?
Ay, huwag natin dagalawin bro.
Ha?
Parang may ano, nakatira dito bro. Na maliit.
Maliit? Maliit na tao? May mga, lo? Parang may, parang siyang may mga bakal na naka, ano bro?
Yeah. Yeah.
Nakadikit na mga bakal.
Bro, bro, bro. Parang lumilipad bro.
Ha?
Lumilipad.
Talaga? Ay, lumilipad?
Nagagalit yata bro. Sige, ginalaw natin yung yun bro.
Ay, ayun, la, ayun, no? Ayun. Grabe, marami nagliparan sa ibabaw. Ano ba yun, mga... Ha?
Ano yung lumipad? Nakita mo yung lumilipad, Mang Kiting?
Kita ko ba?
Ano kaya yung lumipad, bro? Pilimon. Ba, parang, di ba last natin punta dito, Mang Kiting, nung tiningnan natin to, sobrang galit nung wakwak doon banda sa ibaba.
Oh, sa baba. Di ba kanina din, di ba mayroon?
So, yun, Pilimon, may napipansin ka ba dito wakwak na pag ganitong oras?
Oh, marami, mga alas 12 ng gabi.
Marami mga wakwak dito.
Oo, meron dito.
Kasi nung last punta namin dito, wala ka kasi dito. Kaya nag-explore kami dito sa paligid at nakita namin tong batong to. So, lakas ng boses ng wakwak at parang matapang siya at galit.
Huwag natin galawan bro.
Ngayon, inano namin tong batong to,
Kay, ano bro? Dito sila ano?
may nagliparan at yung boses ng wakwak yung naririnig namin.
Wa ba na yung blood pandong?
May maliit na ano.
Ano na iyang pandong? Ano ba na iyang pandong? Ano balinok ba sumpay ba?
Kasi may nakatira dito, itim.
Ha?
Itim na yung ano, duwende.
May nakatira daw dito.
Sa ano lang kasi may ano, parang may magip na ano, pangyarihan ba, yung sobrang lakas. Itim na duwende nakatira dito bro.
Mo ni iyang pandong. Ni. Ano iya ba dire? Bang dalan ba?
Ito yung ulo niya. Ayan, wag daw natin galawin, sabi ni Pilimon. So, kasi pag napapansin natin bro na parang yung mga aswang, ay yung mga wakwak, gara pud ba kung atong kuanon, no?
Mm.
Ato na lang ng, hahayaan na lang natin yung bato na yan.
Kanang kaning balete ana wa nagpuyo daw wa gani ako giputol no kay kani wa gani na ako giputol.
Dire ang original nga parane.
Oh.
Bi
Ano original na ditong punuan no. Ano yung balete pure. Ang original kay itong gagmay.
So, yun mga ka-explore, no, ha, mabuti at nandito si Pilimon, no, para si Pilimon na mismo yung magsasabi na hayaan natin tong ano natin.
Hindi lang dapat tatakanan kay.
Sa totoo lang, wala naman talaga tayong balak na anuhin yan, no, dahil may makukuha tayo dyan.
sirain.
Pero
Pasensya lang kayo guys, mayroong nakikita yung mga aso ko dito inig kagabi. Pero hindi ko lang pinansin.
Kasi ganyan ganyan ano, ganyan ang sa bundok. Mayroong makikita, mayroon pong ano sa paligid malinaw.
So, yan mga ka-explore, no. Tayo lang naman ay nag-explore, no. Pero hindi ibig sabihin na ano, hayaan natin to. Si Pilimon na yung nagsabi na hayaan. So, yan mga ka-explore, no. So, makiting. Hindi na tayo magtatagal. Bye-bye na po, bye-bye.
Sabi na po.
Batong may baliti. Sige. So, tara po.
Dire dire makakita akong mga iro og magsuga ng bato.
Dire.
Dire bro.
Yung ang aso mo.
Oh, tinuod yun. Grabe ba kakita? Mo na gud si mo na gud yaya naman na ang suga yung man.
Bro, sobrang laki bro. Bro. Sino?
Para man taman.
Sobrang laki ba? Yung nilipad kanina bro.
Kuratan ako eh.
Gabi eh. Oh, tanay na mo anong usog kay iro.
So ayan mga kadol, no. Pinuntahan po natin at may ano, may nakatira po. Ramdam ko po na may nakatira doon. Itim na hindi ako kayo.
Eh, salamat Pilimon na, salamat.
Yan.
So,
Bawat video po namin mga kadol.
Yun mga ka-explore. Uuwi na po kami ngayong gabi na ito. At malayo pa yung lalakarin namin. So hanggang dito na lang to. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood.